Okay lang sir, kasama kayo sa vlog ko.
Ay,
<laughs> Nagba-vlog po kasi ako. Okay lang po ba?
sige po.
When it's one of them.
So ayun, what's up mga yakin? Isang magandang hapon sa inyong lahat. Ngayon ay magko-content tayo ng kasi ito yung first booking ko sa Move It. So kung sino yung first pasahero ko, libre na natin siya, okay? So samahan niyo ako at tayo'y babiyahe na kasama ang ating pasahero. Alright? So ayan, mayroon na tayong booking. So pupunta na natin si sir. <laughs> Sabi niya sa akin kung okay lang daw GCash, walang problema kasi lilibre naman natin si sir eh. <laughs> So punta na natin siya. First time natin magkaroon ng booking sa Move It. So first time natin. <laughs> Wala akong ideya rito. So ano natin si sir, lilibre natin siya. Uy, lumagpas na ako. Ayun si sir. <laughs> Sir Angelo po. Sige sir, baka maano po kayo sabi.
So, hindi po ba nakakatanggal 'tong ano?
Po?
Ito pong dito.
Ay, hindi po. Hindi po kasya?
Hindi po eh.
Kasya po yan. <laughs> Eh, ano nyo lang po, ang pagsuot nyo po, mula dito, yung mula dito.
Ah, okey.
Ayan po. Sige po. Okay na po.
Opo.
Maria Clara.
In 20 meters, turn right onto Simoon Street.
Komportable kayo dyan, sir?
Opo.
Okay lang?
Opo.
Sir, igitna nyo lang po.
Po?
Igitna nyo lang po para hindi po kayo hirap.
Sige po.
Lagi kayong na ano sir, na sumasakay ng Move It?
Opo.
Ah, Move It po talaga kayo.
Take the next right onto
Opo, minsan po Joyride.
Ah.
Blumentritt Road.
Okay lang sir, kasama kayo sa vlog ko.
Ay,
<laughs> Nagba-vlog po kasi ako, okay lang po ba?
sige po.
Ano po kasi to eh, first time ko lang din po magbiyahe sa Move It. Tapos kayo po yung first na pasahero ko.
Ah.
Dahil po first kayo sir, libre na po kayo.
In 300 meters, turn right onto
Ay.
<laughs>
Dr. Alejos.
Wag na po.
Hindi po, ano po talaga, yun po talaga yung sinabi ko na kung sino po yung first na passenger ko, libre na po siya.
Ay.
Mapababae man o lalaki.
Ah.
Okay lang po.
Opo, sige po.
Okay lang din po na upload ko.
Ah, sige po.
<laughs> Sige sir, thank you po. Sayang, hindi nag-connect yung ano, intercom.
Ah.
<laughs> Ano lang po, first time ko po ito magbiyahe ng ano, ng Move It. Tapos first time ko po mag-content ng ganito, yung libreng sakay. Nagmamadali po ba kayo sir?
Hindi po, okey lang po.
Hindi naman po.
Sige po.
Okay lang kayo dyan sir?
Opo.
In 200 meters, turn left onto Maria Clara Street.
Continue on Banawe Street for 800 meters.
Ba't ganun? Parang pinaikot-ikot lang tayo. <laughs>
90 meters, turn right.
Okay lang kayo sir?
Opo, sir.
Diyan po ba tayo sa blue na building sir?
Opo.
Okay po.
Ay, hindi po. Sa susunod po na building dun.
In 100 meters, you will arrive at your destination.
Unahan pa po. Pasensya na kayo sir, medyo ano, nangangapa pa ako. <laughs>
Okey lang po, sir.
Sa unahan pa po.
Sige po, abante niyo po.
You have arrived at your destination.
Ay, dito po.
Dito na lang po sa dito. Dito na lang po.
Dito po.
Opo.
Okay. Yeah. Drop off. Okay na po, wag na po kayo magbayad sir. Pasensya na po kayo, nasikip. <laughs> Okay na po, thank you po.
Dito na lang po, sir.
Oh.
Kahit hindi, okey lang po, okey lang po. Ano na lang po, sir, follow ko po.
Thank you po. Ay, ito po. Boy iyakin po. Boy iyakin. Boy iyakin. <laughs> Thank you po. <laughs> First time ko to eh. <laughs> Oo.
Tapos sir, may camera po ba yung taas? Wala.
Ito po, meron.
Ah, galing.
Thank you po ah. Thank you po.
Thank you po. Ingat po sila. God bless you po.
Thank you po, thank you. So ayun, na-drop na natin si sir yung first booking natin, ano. So nagtaka si sir, bakit libre? So habang biyahe tayo pauwi, mag-aabang tayo ngayon ng ano, ng passenger para libre ulit siya. Second passenger natin, mag-aabang tayo ng pasahero. So tara, huwag sanang umulan. Alright. So ayun, kinabahan kasi una nga. So pauwi na tayo, sana wag umulan. At maglilibreng sakay tayo ulit pag may pumasok na booking. So ayun, makulimlim na siguro, na ulan na doon banda. So mamaya tatakbo na natin yun. Ayun oh, napakadilim na. <laughs> Doon sa pinanggalingan ko, walang ulan. Hello. <laughs>